Kailangan natin ng mga pampalamig, pampatanggal stress. Hey guys, it's me, Narlito, and welcome to my vlog. So for today's video guys, nakatanggap tayo ng products mula po sa Buko Express Dinalupihan. So may message sila sa akin, babasahin ko sa inyo guys, this one. Sabi niya, "Sir Narlito, please enjoy our freshly baked buko pie and refreshing buko shake." So ito yun guys. So compliments of Buko Express Dinalupihan Aboitiz Pie. So tikman natin guys at gawa natin ng food review at kapag nasarapan tayo, syempre i-recommend ko sa inyo. Open natin siya, pero bago ang lahat, sabihin ko lang na sobrang init niya kasi bagong gawa siya at bagong luto. Pakita ko sa inyo guys. Charan! So this one, ayan, ang daming cheese on top at mainit siya. Yon. So tikman natin guys yung buko pie at sabihin ko sa inyo kung ano yung lasa. At kung masarap, syempre i-recommend ko sa inyo. Tikman natin guys. Excited ako. Ayan o.
Ay,
Guys, look at this yung texture. Ayan siya. Ayan, ganda ng texture. Oh, di ba oh? Yun oh, ang lambot. Ayan.
Hmm.
Ang sarap.
Sarap.
Ang sarap.
Hmm.
Ang sarap niya guys.
Mhm.
Hindi siya sobrang tamis. Oh, nahulog. Sobrang dami kasing laman kaya nangangahulog. Hindi siya sobrang tamis guys. Tapos, ang lambot ng buko. Hindi ka mahihirapang nguyain. Ang sarap niya guys.
Hmm.
And then, napaka soft. Yung kumbaga pagka kinagat mo siya, unti-unti natutunaw doon sa ano, sa bibig mo. Ang sarap niya guys. Sobrang malasa siya. Sarap. Winner. Sarap nito. Big bite pa tayo guys.
Hmm.
Even yung ano, yung crust niya, ang crunchy guys. Kumbaga, yung crust niya, ang crunchy. Tapos yung mismong nasa loob guys, sobrang soft at sobrang linamnam. Hindi siya nakakautak. Saktong-sakto to guys doon sa nagbabawas sa sugar. Sobrang balance yung lasa niya. Kaya ako marirecommend ko sa inyo itong Buko Express Dinalupihan Branch. Ang sarap guys. Nag-enjoy ako. So this time, titikman naman natin nung kanilang buko. Ang lamig pa oh. Sakto. Oh.
Ito ba?
Tamang-tama to guys. Kasi sobrang init ng panahon. Kaya ako marirecommend ko, kailangan natin ng mga pampalamig, pampatanggal stress. Ayan, kung nape-pressure kayo, ayan, tama-tama, kailangan natin to guys. Yung masarap na Buko Express at yung eto, titikman natin.
Ah, so refreshing. Ang sarap din. Saktong-sakto yung sweet, tapos sobrang ma-milk. Ayun yung gusto-gusto ko sa buko eh. Fresh buko, guys. At sa bawat higop mo, sa bawat sip mo, nalalasahan mo yung pagka-blended ng mismong coconut na nilagay dito. Kaya mag-enjoy din kayo, guys. Ayan. Ako, sobra akong nag-enjoy sa mga product na pinadala kasi nga bukod sa mabubusog tayo, <laughs> ayan, syempre, nasarapan talaga tayo. So this one is located po in front of Municipality of Dinalupihan. Hopefully, mag-visit kayo sa Facebook page nila. Ilalagay ko rin dyan. At please don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa lahat ng business na pinopromote natin, guys. Magkita-kita tayo mamaya. Mamimigay ako ng iba pang product na binigay po nila sa akin para matikman din ninyo, guys. Thank you! Bye-bye!